Personal na pinasalamatan ng iba't ibang civil society leaders mula sa Marawi City si House Speaker Martin Romualdez sa kanyang walang sawang pagsuporta sa rehabilitasyon ng lungsod. Para sa detalye, nagbabalik si J B Piedragoza.
Pinasalamatan ng iba't ibang civil society leaders mula sa Marawi si House Speaker Martin Romualdez sa kanyang patuloy na pagsuporta sa muling pagbangon ng probinsya, partikular na sa paglalaan ng pondo para sa Marawi Compensation Fund. Ayon kay House Deputy Majority Leader at Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong, ang isinasagawang rehabilitasyon sa probinsya ay hindi lamang pagsasaayos ng mga infrastruktura kundi pagbuo muli ng buhay ng mga taga-Marawi. Dagdag pa ng mambabatas na tumayo rin bilang spokesperson sa Task Force Bangon Marawi noong nakaraang kongreso, malaki ang ginagampan ng papel ng lider ng Kamara sa muling pagbangon ng lalawigan, kung saan palaging kasama sa deliberasyon ng pambansang budget ang rehabilitasyon ng Marawi. Giit pa ni Representative Adiong, higit pa sa courtesy visit ang ginawa ng Marawi C S O Convergence Group o M C C G. Dahil bitbit nila ang pasasalamat ng buong Marawi para kay Speaker Romualdez. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, J B Piedragosa, Congress News.